pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong kwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan, tayong nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, the Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat hal kapangyarihan. Ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. From Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak, Sultan Kudarat. Mataba to City. Trento, Agusan del Sur. The Music and News. Oh, oh, The Monday, 2025, the Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Lines. Makabagong tunay na radio, tunay na radio. Angat sa musika at balita, musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home. Our treasure. and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. Pagpaprika ng one time, the new Filipino time, alas dos na This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Philippine Coast Guard, mga kabrigada, minomonitor ang ilegal na paglalayag ng isang Chinese research vessel sa katubigan ng bansa. Grass fire sa bahagi ng Bulkang Taal, huminto na. Ang Batangas PDRRMO walang na monitor na nasaktan o naapektuhan sa sunog. Pipi Sara, tiniyak ang tulong sa mga nares ng Pilipino sa Qatar dahil sa unauthorized protest nung nakaraang o kaarawan ng dating Pangulong Duterte. At isang American author na kapangalan ni Nicholas Kaufman binulabog ng messages ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Brigada News FM Philippines. In the heart Of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at resistance ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Kada Balita Nationwide Sa tanghali Brigada Balita Nationwide Magandang tanghali Pilipinas Luzon, Visayas at Mindanao At sa buong mundo Mula rito sa Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide Sa tanghali Araw ngayon ng Miyerkules ka Brigada Ikalawa sa buwan ng Abril Ng taong 2025 Kami po ang inyong mga tagapagbalita Brigada Angel Brigada Angel Divera Brigada Leo Navarro Malikne. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghal. Balita Nationwide. Ang Mino Minomonitor ngayon ng Philippine Coast Guard ANG isang Chinese research vessel na dumaan sa katubigan ng Pilipinas. Ay pa sa Philippine Coast Guard, bagamat may karapatan ang Chinese ship na Songhang sa Innocent Passage, binabantayan pa rin nila ang mga galaw nito para masigurong sumusunod pa rin sila sa mga international maritime regulations at maprotektahan ang ating maritime interests. Samantala sa Kapiyan sa Manila Bay Forum, sinabi pa ng Philippine Coast Guard, particular ni spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, huling na monitor ang barkong ito sa layong 58 nautical miles silangan ng Aburlan, Palawan ngayong umaga. Anya, nag-deploy na ang PCG ng mga aerial assets para sa surveillance ng nasabing barko. Nag-radio challenge na rin daw ito para itaboy ang research vessel. Sa latest post ni uh, Sea Light Director Ray Powell, makikita ang ruta ng naturang research ship. Anya sa automatic identification system nito ay papuntay ito ng Old uh, Indian Ocean pero wala raw dahilan para dumaan sa archipelagic waters ng Pilipinas. Tingin din ni Powell na lahat ng mga barko ng China ay merong dual use, kabilang na ang posibleng pangangalap ng intelligence. Bagong-bago, badu. Brigada Balita Nationwide. Mga ang Pilipinas, nararanasan na ang cyber at political warfare. Ayon po yan kay General Browner. Brigada Kath Austria, ibrigada mo. Brigada. Brigada. <laughs> Report. Nanawagan si AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. sa mga sundalo na maging mapagmatiyag at sinabing nasa gitnana na ng gyera ang bansa. Ayon kay General Browner, bagamat walang aktwal na armadong sagupaan tulad ng mga nangyayari sa Ukraine at Russia o sa Israel at Hamas, kasalukuyan namang nararanasan ng bansa ang cyber, information, cognitive at political warfare. Binigang din din niya ang banta ng Communist China na anay gumagawa na ng mga hakbang upang impluwensyahan ng Pilipinas sa pamamagitan ng tinatawag na United Front Works. Ayon kay Browner, may mga pagsisikap ding pasukin ang mga institusyon sa bansa, kabilang ang mga paaralan, negosyo, simbahan at maging ang hanay ng militar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Famanila, the music and news of Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa iba pa mga balita mga kabrigada, inoperma ngayon ng Feebox na tumigil na ang naiulat na grass fire sa bahagi ng Bulcang Taal. Ay pasahensya, nawala ng sunog kaninang alas 5.20 ng umaga. Matandaang ang na-detect ang grass fire alas 11.24 ng umaga kahapon na siyang nakaka sa Taal Volcano, Bininsyang Munti or Observation Station. Maglilino pa na FIBOX Director Teresito Bacolcol, ang insidente ito ay hindi dulot ng aktibidad ng bulkan. Hindi pa raw nila natutukoy kung ang sanhi ng naturang sunog ay man-made o dili kaya matinding init lamang ng panahon. Sa iwalay na panayam, sinabi ni Batangas PDR Remote Chief Director Amor Kalayan na wala pang napaulat na pektado o nasaktan sa nasabing grass fire. Sa ngayon daw kasi, wala namang tao at bahay doon dahil ito ay itinuturing na no man's land. Mabilis din daw na paalis ang mga nagpapakain ng isda sa nasabing lugar. Rapido, Dagdag pang balita mga kabrigada, apat na Pilipinong nawawala sa gumuhong Sky Villa sa Myanmar, patuloy na hinahanap. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo. Brigada. Brigada. <laughs> Nakipagpulong na ang composite team ng Philippine Embassy sa Myanmar sa mga opisyal ng search and rescue operations at sa Mandalay General Hospital upang kumpirmahin ang pagkakakilanlan ng mga nasagip o nasawing dayuhan mula sa gumuhong Sky Villa Condominium. Sa kasalukuyan, wala pang pagkakakilanlan sa alinman sa mga nailigtas o sa mga bangkay na natagpuan sa gumuhong building. Nakipagpulong na rin ang embahada sa labing isang Pilipinong nakaligtas sa trahedya upang makakalap ng mas marami pang impormasyon na maaaral maaaring makatulong sa paghahanap. Patuloy ang embahada sa mahigpit na koordinasyon sa mga kaukulang otoridad at ginagawa ang lahat ng pagsisikap upang malaman ang kalagayan ng ating mga kababayan. Sa ngayon ay nagpapatuloy at hindi pa rin tumitigil mga otoridad sa search and retrieval operations in the heart of changing lives. Ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila. The music and news of Origins. Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, tiniyak naman ni Vice President Sara Duterte na mabibigyan nila ng tulong ang mga Pilipinong na aresto sa bansang Qatar. At ang daang na-detain ng halos dalawampung mga Pilipino doon dahil sa pagrarali nila noong karawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 28. Ito'y kahit na mahigpit na pinagbabawal ng mga political demonstrations sa nasabing bansa. Sa media interview sa Nade, o Nade, o The Netherlands, sinabi pa ni VP Sara na kaagad nilang inabisuhan ang Office of the Vice President para dito. Anya, inindorse niya kagadito sa OBP mula nang malaman niya ang nasabing balita. Sa ganitong paraan daw ay madetect o madirect sila sa tamang channels at mapagkalooban ng tulong. Bago ito, una na rin tiniyak ng Malacanang na nila mga ito kahit na sila'y mga Duterte supporters. Sabi naman ng D.S.O. ng Department of Migrant Workers, magsisilbing abogado ng mga arrested Pilipinos sa Qatar ang labor attaché doon. Ang House Prosecutor tiwalang hindi matatadad ng technicalities ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Caminho, i-brigada mo! Brigada! Report! Kumbiyansa si Iloilo -Ilo 3rd District Representative Lawrence Depensor na magiging maganda ang appreciation ng presiding judge ng Senado na tatayong impeachment court sa mga ebidensya sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Depensor, ikinalugod nito na si Senate President Cheese Escudero ang presiding judge na isang abogado dahil malinaw nitong mabibigyang diin political exercise at mapaghihiwalay ang impeachment proceeding mula sa judicial proceeding kung saan mahigpit ang rules of evidence. Siwala ito na hindi matatadtad ng technicalities ang impeachment trial lalo hindi naman ito criminal proceeding at walang nakukulong bilang parusa. Paliwanag ng kongresista ang nais nila isang transparent process na mailalatag ang mga ebidensya sa publiko at ang quantum of evidence ang kukumbinse sa bawat senator judge kung dapat bang manatili o matanggal sa pwesto ang nililitis na opisyal para sa high crimes, betrayal of public trust at culpable violation of the constitution. Samantala, kinumpirma ni Defensor na sa ngayon ay inihahanda na ng panel of prosecutors ang testimonial at documentary evidence, pati na ang posibleng objections ng defense team. Masasabi ng naturang miyembro ng prosekusyon na 80% na umano silang handa sa impeachment trial, bagamat aminadong mahirap balansehin ang preparasyon at ang nalalapit na eleksyon. Dagdag pa nito, muli silang magpupulong ngayong linggo upang pag-usapan ang iba pang articles of impeachment. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajika Aminio ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Samantala nabawa sa presyo ng bigas mula ng ipatupad ng MSRP nasa halos 20 pesos na ayon yan sa palasyo Brigada Maricar Sargan Ibrigada mo Brigada, Brigada. <laughs> Report. Iniulat ng palasyo na patuloy ang ginagawa ng pamahalaan upang mapababa pa ang presyo ng bigas sa merkado Sa press briefing sa Malacanang sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro. Nasa ngayon ay nasa 45 pesos na lang ang presyo ng imported rice simula nitong March 31. Batay naman anya sa datos ng Department of Agriculture, nasa 19 pesos na ang ibinawas sa presyo ng bigas mula ng ipatupad ang MSRP noong Enero. Ayon kay Castro, batay anya sa Philippine Statistics Authority, malaking faktor ang pagbaba ng presyo ng bigas sa pagbagal ng inflation nitong Pebrero, sa 2.1% mula sa 2.9% noong Enero. Nabatid na naipatupad Matupad ang MSRP matapos aprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbaba ng rice tariff sa 15% mula sa dating 35% noong July 2024. Nakatulong din daw sa pagbaba ng presyo ng bigas ang pagbabalik ng rice export mula India matapos ang isang taong moratorium. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, planong pagpapataw ng MSRP sa Bawang. Welcome naman sa grupong Sinag. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo. Brigada. Brigada. B -b -b Report. Inilarawan kung sinag bilang isang welcome development ang pinaplanong pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa imported na bawang. Okay. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Sinag Executive Director Jason Kainglet, ipinaliwanag nitong 95% ng mga bawang sa bansa ay imported at ang natitira naman ay mga locally produced. Aniya, wala masyadong iko ang mga producers kaya palagay niya ay nararapat lang ituloy ito. Yeah. Kung po ang mga players talaga sa garlic industry ay talagang mainly importer traders at retailers. Mm. Kaya yung pagpe pressure niya, wala, wala po tayo kung baga i-consider ng mga producers dyan dahil nga karamihan talaga ay imported. Kaya mm. nararapat siguro pong ituloy ang MSRP dahil nga masyadong malaki po yung agwa. Samantala, binigyang diin naman ni Kainglet na dapat munang pag-aralang mabuti ang posibleng pagpapatupad rin ng MSRP sa itlog at karning manok. Aniya, kailangang malaman kung saan nagkakaroon ng malaking patong sa naturang mga agricultural products bago ituloy ang MS rb. Uh, yung sa bantok at sa itlog kailangan pa pong pag-aralan talaga dahil baka ang mm. problema lang sa itlog at mong yung yung para sa gitna noo mm. o yung sinasabi nating mga biyahero o traders oh. kasi nga mm. ka, uh, napansin nila mura yung farm gate ng itlog mm. pero hindi bumababa ang farm ang, ang pressure sa ang retail. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News sa San Manila. Mm. The music News. Uh, sorry. Please. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Samantala ka Brigada, isang senador naman na nawagan sa LGUs na tsaking handa ang Pilipinas para sa The Big One. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo! Brigada! Brigada. <laughs> Pinaniniwalaan ni Sen. Win Gatchalian na babala para sa Pilipinas ang nangyaring paglindol sa Myanmar at maging sa Thailand para paghandaan na mabuti ang The Big One. Ayon kay Getchalian, hindi maaaring magpakakumpiyansa sa paghahanda dahil matatagpuan sa loob ng Pacific Ring of Fire ang Pilipinas. Bilang tugon nga dito ay nanawagan ng senador sa mga lokal na pamahalaan na paghandaan nito upang makatugon sila agad kung sakali na mangyari ito. Dagdag pa niya, ngayon pa lang ay dapat na magkaroon na ng mga evacuation center na posibleng gamitin at dapat na rin makapag-standby ng emergency response team. Maalala ayon sa FIBOS, posibleng umabot ng na mahigit 150,000. Ang halaga ng mga gusaling maaaring mag-collapse kung mangyari ang The Big One. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 4 sa iba pang balita mga kabrigada, binati ni Senate Committee on Sports Chairperson na Senator Christopher Bongo si World Class Paul Volter E.J. Obiena Matapos itong makakuha ng gintong medalya sa kamakailang Taiwan International Paul Volt Championship. Ginanapang naturang palaro sa Sun Moon Lake, Nanto City. Naniniwala naman ang senador na muling itinaas ni Obiana ang bandera ng Pilipinas sa larangan ng sports. Matagal na rin namang itinutulak ni Senator Go ang mga advokasya para sa mga atletang Pilipino. Uma, ataw, Naniniwala naman ang grupong para na malinaw na hindi po mapabor sa mga commuters ang fare hike sa LRT1. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay para Community Affairs Officer Nonoy Rafael, sinabi nitong pinag-aaralan nila ang paghain ng petisyon sa Supreme Court para harangin ang taas pasahe sa tren. Hindi lamang daw ito nais nilang idulog sa korte kundi maging ang one-sided na kontratang kinabibilangan ng LRT at ng ilang mga malalaking kumpanya pa ni Rafael, tinitiyak kasi ng kasunduan na may fair hike kada dalawang taon kahit hindi na siguro ang maayos na serbisyo. Noon ang mga uh, malalaking korporasyon na ito, samantalang uh, hindi hindi ito pabor sa mga commuter dahil tinitiyak nito na merong fair hike kada dalawang taon, mm. samantalang wala namang pagtitiyak sa service no, na matatanggap ng mga commuter. So napaka-one-sided kasi tiyak na tiyak yung revenues pareing sinabi nito na hindi dapat commuters ang sumasalo sa problemang pagpapabuti sa tren. Anya, ang public transportation ay pampublikong serbisyo kaya ang ganitong klase mga service ay nararapat na pondohan ng tama ng pamahalaan. Hindi ko sabihin nun, yung pagbawi pala nila doon sa investment nila ay kukunin nila sa bulsa ng mga mananakay. Hmm. Para sa amin ang public transportation ay dapat isang pampublikong serbisyo, no? Hindi ito isang uh, profit seeking na uh, venture dapat. So lahat ng ating uh, lahat ng ating mga uh, nakukuha mula dito sa pampublikong serbisyo na ito ay dapat pinopondohan ng gobyerno mula din naman sa buwis ng ating mamamayan. Mga Umada umapila ang American author na si Nicholas Kaufman sa mga Pilipino na ihinto na ang pagme-message sa kanya Napagkamalan kasi siyang si Nicholas Kaufman na tumata yung abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court Sabi ni Kaufman hindi siya ang Kaufman na abogado ni Duterte at dapat ihinto ng pagpa-flood sa kanya Ipiniliwanag pa nitong magkaiba naman ang spelling ng kanilang pangalan dahil dalawa ang letrang N sa kanyang pangalan habang isa, na lang, isa lang naman ang N ng abogado ni Duterte. Ilan sa mga genre ng librong isinusulat ni Kaufman ay horror fiction, urban fantasy at adventure fiction. Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Balita. Balita. Makabayaning pagtutulungan. Kabrigada nilamun ng apoy kamakailan ang tahanan ng 213 individual sa Barangay Zone 5 sa siyudad ng Talisay. Sa isang iglap lamang, natupok ang lahat ng pinundar at pinaghirapan ng mga ito. Sa interview ng Brigada News Team sa mga ito, umiiyak na sinasalaysay ng mga ito mga kabrigada na habang kinakain ng apoy ang kanilang tahanan, unti-unti na rin nawawala ang kanilang pag-asa na maisalba ang pinagsikapang ay pinundar ng ilang taon at halos karamihan sa kanila damit na lamang ang kanilang suot at ito ang kanilang naisalba. Agad binisita ng wantahanan ng lugar upang mag-abot ng tulong. Sa tulong ho ng mga listeners ng Brigada News FM Bacolod, kasama ang anak wantahanan members, nagpaabot din po ng wantahanan ang tulong na bigas, damit at pagkain. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada! Balita, Balita Nakabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Balita Nationwide. Mga kabrigada, na napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Buong kasama ang buong ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di At Brigada Leo Navarro Malikdem. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News. Authority Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Hale. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan Ang makabagong tunay na radyo, makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at balita, balita. Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of changing lives.